Hello mga idol! Day forty-three. What a crazy day! Kasi may bagyo daw pero sobrang init. Sheesh! Parang namiss ko yung pinakamasarap na kinainan ko ng chicken inasal sa Makati. Kaso wala dito eh. Pero maghanap ako. Baka may masarap din dito. Kaya pumunta ako dito sa GOTOPATS. Kasi may chicken inasal sila eh na only rice. Tapos only sabaw. Tapos bestseller nila dito is yung Goto Batangas. Kaya let's go! Congrats pala sa mga nanalo ng P C A Age Group Tournament. Worth it yung pagod nyo kasi nag-champion kayo. Tapos sa mga player na hindi pinalad, more practice pa. Bawi kayo next year. Tapos may share lang ako sa mga player na araw-araw naman nagpa-practice. Binigay nila lahat sa training. Pero nung tournament na, natalo. Tapos nagtataka sila kung bakit. Kasi grabe na yung effort nila sa training. Ang sagot ko dyan ay hindi lang sapat ang pagiging magaling. Kailangan mo rin ang tamang paghahanda. Emotionally and mentally prepared dapat. Kaya ito yung pag-usapan natin. Baka kulang ka sa pahinga kasi ang katawan natin kailangan ng sapat na tulog para mag-recover. Kapag kulang ka sa tulog, mas mabagal ang reflexes mo, mas mabilis kang mapagod at mas mahina ang focus mo. Kaya siguraduhin mong makakatulog ka before the game ng seven to eight hours para kondisyon. Or baka naman hindi tamang nutrisyon ang kinakain mo. Ang tamang pagkain bago ang laro ay parang gasolina yan sa kotse. Kung kulang o mali ang kinain mo, babagal ang galaw mo at mauubusan ka ng energy. Kaya focus ka sa pagkain ng carbohydrates at protein para sa lakas ng muscles at para sa energy mo. Or minsan naman, wala kang proper warm-up or stretching before the game. Kasi madalas itong nakakalimutan eh. Pero napaka-importante ito sa mga player kasi ang warm-up at stretching ay naghanda sa muscles mo para sa intense na mga game. Yan, para iwas injury tapos mas flexible tayo sa court. Kaya gawin ninyo itong habit na mag-stretching, mag-warm up before the game kasi parang walang gana eh na maglaro tayo na walang warm up at stretching. Ito pa mga idol, ang kalaban natin minsan sa court, hindi lang yung nasa kabila. Minsan nasa isip din natin yun. Dapat alisin natin ang mga negatibong iniisip na matatalo tayo, malakas ang kalaban natin kasi may ranking. Wala yan, wala yan sa ranking. Nasa sikap yan. Maraming mga player na magaling pero walang ranking. Tandaan nyo yan. Yung mga negatibong iniisip nyo, palitan nyo yan ng positive. Kausapin nyo yung sarili nyo na kaya nyo to. Tanggalin nyo yung, tanggalin mo yung mga distractions mo na iniisip outside the court. Dapat focus sa kalaban, focus paano makapuntos. Mag-visualize ka na paano ka mananalo sa court. Kaya, tandaan mga idol, hindi lang ang galing ang susi para manalo, kundi ang tamang paghahanda. Mag-practice ka pero huwag mong kalimutan ang tamang tulog, pagkain, warm-up at mindset. Dahil hindi sapat na magaling lang tayo mga idol, dapat handa rin tayo emotionally and mentally prepared. Kaya sa susunod na laban natin, siguraduhin natin buo ang preparation natin para malabas natin ang pinaka the best na performance natin. Tandaan nyo yan mga idol.